Balak mo ba magtayo ng business ngayong twenty twenty-five? Baka para sa'yo na tong business idea na sasabihin ko. Ang maisasuggest ko na simulan mo is car rental business. Next mong gawin, ilagay mo sa kontrata ng negosyo mo na kapag nawala ang mga nirerenta nilang sasakyan, kailangan nila itong bayaran ng doble. Sunod mo naman na gawin is lagyan ng G P S tracker ang lahat ng mga sasakyan mo. Nang sa ganun, matrack mo lahat kung saan sila pupunta. Pag nagawa mo na ito, once na may mag-rent na sa'yo, nakawin mo mismo yung sarili mong sasakyan. Ngayon, iisipin nila na wala yung kotse mo at nakarnap. Ngayon, babayaran nila sa'yo ng doble yung kotse. Let's say yung kotse mo is nagkakahalaga ng four hundred thousand pesos, kailangan nila ito bayaran ng eight hundred thousand pesos. May tatlong kailangan ka lang dito para sa negosyo na to. Malaking puhunan, syempre, dahil sa sasakyan. Pangalawa, G P S tracker. At pangatlo, dapat wala kang konsensya dahil kung gagawin mo to, isa kang kupal. <laughs>